Yo! Isa na naman ngang bagong food tripan ang ating nadiskubre dito sa Pinagsama Taguig na nagsiserve ng sulit at masarap na foods. At eto nga pala ang Amihan Food House na located sa Block 51, Lot 12, Phase 2, Pinagsama Taguig. Beside lang ng Minute Burger at 7-Eleven. At eto nga pala ang price ng kanilang mga foods na talaga nga namang budget friendly. Kaya nga napa-order na tayo ng kanilang sulit na kare-kare lechon kawali, kanilang rice topper na chicken pastil, sizzling Hungarian sausage, at nag-adds on din tayo ng kanilang 3 pieces big siomai at kanilang pangmalakasang sizzling sisig. O ano pa bang hinihintay nyo? Tara, food trip na tayo!
Yo, what's up mga kayo pips? Nandito nga tayo sa Block 51, Lot 12, Phase 2, Pinagsama, Taguig City. At nandito tayo sa Amihan Food House. Meron nga pala sila ditong kare-kare lechon kawali na nagkakahalaga ng 109 pesos. At meron din silang rice toppers na nagkakahalaga ng 39 pesos. Ito nga pala yung kanilang chicken pastel. At ang kanilang sizzling pork sisig na nagkakahalaga ng 89 pesos. At meron din silang Hungarian sausage na nagkakahalaga ng 79 pesos. At meron din silang big siomai na nagkakahalaga ng 25 pesos. 3 pieces na siya. So, doon na tayo sa exciting part, yung food tripan na. At ngayon mga kaipips, tikman natin ang kanilang pork sisig. Oh, 89 pesos lang yan. Tignan nyo naman. Crunchy, ang sarap. Solid yung lasa. Sabayan mo pa ng chili. Oh, talaga nga naman. Solid na solid yung sisig nila dito. Lagyan din natin sa rice. Subukan natin siya sa rice. Ito. Panalo. Ang sarap. Balance na balance yung anghang, yung alat niya, saka yung creamy ng mga sauce niya, yung mayonnaise niya. Sarap. At ngayon, subukan naman natin ang kanilang kare-kare lechon kawali. Good for 2 person na pala to. Oh. Ito, solid na solid to sa rice. Subukan natin to. Kita mo naman yung gulay niya. Kita mo naman yung sauce niyan, creamy creamy. Sarap. Siyempre, lalagyan natin yan ng kanilang pangmalakasang bagoong alamang. Ayan. Subukan natin ito ngayon. First bite mga kayo pips.
Ay, make it, ay, sahin mo lang po.
Sarap. Panalo. Tamang-tama yung alat ng bagoong alamang. Swak na swak siya dito sa sauce nila. So, ang sarap.
Nya i-follow up diya sa nagto.
Tikman naman natin ang kanilang siomai na nagkakahalaga ng 25 pesos. Kung gusto mo ng rice, order ka, 15 pesos lang yun. Ito mga kayo pips, oh. Tingnan natin dito. Yun oh. Chili sauce tapos yung kalamansi. Panalo. Ang sarap ng laman ng siomai nila. Saka kitang-kita nyo naman, oh. Meat na meat. Ano? Solid. Oh. Isang big bite para sa lahat. At tikman na natin ang kanilang rice toppers na chicken pastel na nagkakahalaga lang ng 39 pesos. Tutusin mga kayo pips, ngayon lang ako makakatikim ng chicken pastel. Kasi hindi pa ako nakatikim nito. Subukan natin, tara. Meron na siyang egg, saka isang tomato. Ito, first bite mga kayo pips. Sarap pala ng chicken pastel. Ngayon lang ako nakatikim ng chicken pastel. Malasang malasa yung meat niya. Tamang-tama yung alat. Pasok na pasok na yung alat. Pasok. Tapos, sakto na siya sa rice. Sa pang-bite. At ngayon mga kayo pips, titikman na natin ang kanilang Hungarian sausage. Ayan, oh. Tara, isipin na natin. Ito. Dito. Sarap nito siguro sa rice. Ayan. Lagyan din natin ng mga vegetable. Tapos, yung Hungarian sausage. Solid. Meron kasi mga Hungarian sausage na maalat. Ito hindi. Tama yung alat niya. Masarap. Swak na swak sa rice. Sarap. Panalo. At yun na nga mga kayo pips, pag napadaan ka dito sa Block 51, Lot 12, Pinagsama, Phase 2, Taguig City. Malapit lang to sa 7-Eleven. Puntahan nyo tong Amihan Food House. Solid ang food dito, mura pa.